Pinatay sa sakal ang isang binatilyo sa Rodriguez, Rizal.
Ang nakikitang motibo sa pagpatay ang pagtutol daw ng pamilya ng kanyang girlfriend sa relasyon nila dahil nakatakda na raw itong ikasal sa iba.
Sabi ng kaanak ng 16 anyos at grade 11 student na si Ronald John Delgado, na ipagkasundo ng ipakasal ang babae sa ibang lalaki. Hinihintay na lang daw ng maghustong gulang ang menor de edad na babae.
Pinuntahan ng mga pulis at mga kaanak ng biktima ang bahay ng girlfriend ni Ronald pero wala na roon ang buong pamilya at nakakandado ang kanilang bahay. May apat na testigo na raw ang nagbigay ng salaysay. Inihain na rin kanina ang reklamong murder laban sa isang grupo ng mga personalidad na umano'y kaanak ng girlfriend ng biktima. Itinuturing na ring person of interest ang girlfriend na huling nakasama ng binatilyo.